Sa kanya mo naramdaman ang kaligayahan, pero sa kanya ka rin pala masasaktan. Mahirap mag-let go pa ganun, no? Yung alam mong masaya kang kasama siya, pero siya rin yung rason kung bakit nasasaktan ka. Nakakainis na nga dahil gusto mo lang namang sumaya, magmahal at mahalin pabalik. Pero bakit ang hirap i-let go? Bakit mahirap bitawan yung taong nagpapalungkot sa'yo? Yung taong nagiging rason sa bawat patak ng luha mo. Ganyan talaga siguro kapag nagmahal. Yung kahit masaktan ka, sige lang gihapon, nga bahalag wala na'y mabilin sa imuha. Nga bahalag wala na'y mahabilin sa imong kaugalingon. Go lang gihapon. Nakakainis, diba? Dahil parang nagiging kawawa na tayo kaka-forgive sa kanya dahil nga mahal eh. Pero mahirap pala talaga ipaglaban ang taong may gusto ring ipaglaban. Higit na mahirap ipagsiksikan yung sarili sa taong alam mong may iba nang tinitibok ang kanyang puso. Ang mahirap lang para sa iba ay yung tinatanong na nila yung sarili nila kung may kulang pa ba sa kanila dahil lahat binigay na pero naghahanap pa rin ng iba yung taong mahal nila. Yung masakit kasi na part ay dahil nag-expect tayo na mahal tayo or siya na talaga hanggang sa dulo dahil nga first love mo siguro o di kaya matagal na kaya nag-hold ka pa. Pero alam mo, yung totoong pagmamahal ay hindi mo kailangang pilitin. Hindi mo kailangang diktahan. Dahil araw-araw kang pipiliin at handa kang panindigan. Moving on will take time. Pero kailangan mong pagdaanan ang process na yun for you to heal at para makita at maramdaman mo na hindi umiikot sa isang tao ang mundo mo. Kaya nga in every relationship, it is very, very important to respect each other's time. Huwag mong sakalin. Importanteng iparamdam mo na nakasupport ka palagi sa kanya. Kahit anumang mangyari. Also, sabihin mo rin sa kanya kung ano yung nararamdaman mo. Kapag nasaktan ka sa ginawa niya, sabihin mo. Pag-usapan niyo.
Because communication is very important. Dahil kung mahal ka, maiintindihan ka. At kung talagang ginagalang ka niya, at kung talagang ginagalang niya rin yung nararamdaman mo, makikinig siya. And you also do the same. Remember that relationship should be your happy place, not where you beg your partner to act right. And dapat mo ring tandaan that your partner's actions will show how much he or she respects you. Ito po si Sugar Dolly, ang inyong hugot babe, right here sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan. This is Wild FM 103.1 and this is Emotions Going Wild.
Emotions Going Wild.
Wild FM.
Emotions Going Wild.
Wild FM.